Ito guys ating kakainin, you know. Yan, pagad paa.
Ba't gusto mo yan?
Sarap guys. Katayin na natin ito.
Yan nga guys, dahil maulan po kagabi, napahuli po tayo ng palaka.
Palaka guys.
Ayan po, dinakma-takma ko lang yan guys. At wala akong mapaglagyan na maayos, kaya dyan sa washing ni Mrs.
Diyan ko na guys nilagay sa washing ni Mrs.
ko nilagay.
Dahil alam mo paglagyan eh.
Kaya siguradong magagalit si Mrs.
Mabubutas kasi yun eh. O yun.
<laughs> Ayan po, at yung ating fishnet na ginamit.
Yung pinaghulihan ko kagabi.
At marami rin po yan guys.
Kakatayin na natin yan. Kararating ko lang galing magtinda. Ito yung mga palaka natin. Oh.
Ay, ba't?
Yung mga palaka natin. Oh. Dami guys yan. Mga 20 piraso yan. 20. Katayin na natin. Para luto natin adobo. Sarap yan. Ito na guys yung ating nilinis na palaka. Ayan po. Hindi ko na nga po pinakita dahil madugo at maano. Para mabilis. Ayan. At magigisa nga lang po tayo rito ng bawang, luya, at saka sibuyas. Yan. Pagsabay-sabay na rin natin yan dito guys sa ating kawali. Magigisa lang tayo. At gagamitan guys natin ng kalamansi, pampawala, pampandagdag, pampawala ng lansa yan guys. So nagisa na tayo ng ating bawang. Yan. Susunod na natin yung ating luya at saka sibuyas guys. Yan po, nilagay ko na rin yung ating luya at sibuyas. Yan, hintayin lang po natin ng konti at susunod na natin yung ating palaka. Yun. Mga kontin guys yan na 22 piraso rin po ito natin nahuli na palaka kagabi. Masarap yung ating tanghalian ngayon. Yan po, okay na po yung ating bawang, sibuyas at luya. Lagay na natin guys itong ating palaka. Lagay na natin dito yun. Kailangan natin guys isangkot siya na mabuti yan para mawala yung lansa na niyang lansa niya. At lagyan na natin ng paminta yan guys. Paminta. Dagdagan na po natin yung paminta para dagdagan na yan, pampawala ng lansa. At syempre guys, mabango pagka maraming paminta. Adobo pala ang luto niyan guys. Adobo style. Parang gagawin natin pangpulutan ba. Lagyan po natin ng Magic Sarap. Magic Sarap, yan. Magic Sarap, baka naman. At saka po natin halu-haluin yan guys. Saka natin takpan. Yan po, takpan muna natin guys yan hanggang sa masangkutsa natin mabuti. Yan, wait lang po natin. Yan guys, sangkutsado na yung ating niluluto. Yan po. Yan, naprito na siya. Lagyan na natin ng Datu Puti. Yan, toyo. Baka naman. Datu Puti. Yan.
At lagyan na natin guys ng yung ating piniga na kalamansi. Ayan po, lagyan na natin yan. Yun, pandagdag, pampawala po kasi ng ano yan, lasa. Ayan ang lansa. At haluin natin guys. Yun na guys, haluin na natin yung ating adobong palaka. Yun. At hintayin lang po natin yan, takpan po muna natin. Maluluto na yan guys, malapit na. Yan po, silipin natin yung ating niluluto. Yan, dapat yan. Kailangan guys, mapatuyo natin yan para kapit na kapit yung lasa niya sa laman ng palaka. Yun, sarap to guys. Tapos, lagyan na natin ng sili. Hindi dapat mawawala yan guys, pampasarap yan. Yan, lagyan na natin. At takpan po muna ulit natin guys. Kailangan natin mapatuyo to para masarap. Mas masarap siya. Yan na po. At luto na tong ating ulam guys. Yan, talagang pinatuyuan natin yan. Ayan. Tuyong-tuyo yan guys. Oh, tila sabaw niya. Wow. Tara, pwede na tayo kumain guys. Oh, sarap to. Pag may tira to, siguradong pulutan to guys. Ayan na po. Kain na tayo guys. Kain na tayo.